Hello everyone, mga Chuki! For today's video, gagawa tayo ngayon ng mabilisang ice mocha kasi meron tayong order na ice mocha and I wanna show you guys kung paano gumawa ng mabilisang ice mocha. Okay. So maglalagay lang tayo dito ng ice sa ating jug. Since tatlong ice mocha yung gagawin natin, maglalagay lang tayo ng tatlong scoop. Ayan. Makita ninyo hanggang 12 lang siya. And then maglalagay lang tayo ng chocolate o mixed mocha powder. So mix na ito ng chocolate powder with coffee and sugar. Yung ginamit dito na sugar is yung pino powder sugar. So ayan. And then maglalagay lang tayo ng gatas. So maglalagay tayo ngayon ng gatas. Hanggang 8, 16, 24. So ito na siya, di ba? Ngayon, kunin natin yung ating chocolate sauce. Then maglalagay lang tayo sa ating baso. So ganyan lang siya. Ikutin lang natin. Okay. Ayan. And then, ayan. Okay. So ganyan siya. Ngayon, lalagay na natin yung ating so pag narinig ninyo na medyo mahina na yung kanyang sound, yung wala na yung gargar ng mga ice, eh pwede na yung malapit na siya. So ayan na guys. Siguro mga 2 to 3 minutes lang, eh ready na yung ating ice mocha. Ayan, pinong-pino na yung ating ice mocha. So hindi tayo maglalagay ngayon ng krema. So ice mocha lang siya with chocolate sauce. Ayan. And of course, para mas masarap yung ating ice mocha, lalagyan natin ng sauce sa ibabaw. Ayan. And then, lalagyan na natin siya ng cover.
Ang gagamitin nating straw dito guys is yung malaking straw. Ayan. Yung ganito ang straw. Kasi yung ice papasok sa kanya. Ayan. Ayan guys, kung nagustuhan mo yung aking video, please don't forget to click subscribe, like and share. So very quick lang yung ating ice mocha, lalo na ngayon tag-init, okay?
Okay.
So ganito lang siya kasimple. Ayan guys, yung ating ice mocha. Kung nagustuhan niyo yung aking video, please like and subscribe. Thank